Hello mga sir, maiba naman tayo ng uh, content ngayon kasi nakakasawa na daw yung content natin. Parati na lang A B S at saka uh, electrical. Halos mga error-error na lang daw yung parati nating uh, ginagawa. Wala daw tayong uh, alam sa makina. Ngayon dito may dumating kami na isang uh, unit Nmax version two na hindi umaandar. No, uh, dito siguro malaki-laki naman yung uh, gagastusin ng may-ari dito kasi nabaklas na natin. Kasi yung trabaho natin nakadepende sa baklas. Ayan. Ah, dito pinalitan na namin lahat. Maganda naman yung buga ng kanyang injector. At uh, maganda naman yung tapon ng uh, kanyang kuryente. Pero redondo lang, no? Uh, hindi talaga magtuloy yung kanyang andar. Kasi dito uh, electrician tayo dito sa shop at saka hindi tayo nakatuka sa mechanical. Dito, uh, try natin paikutin yung kanyang uh, magneto. Ayan yung kanyang crankshaft. Napakalambot. Kaya pala hindi andar kasi loose compression yung unit ni boss. Ayan mga sir, uh, kasi wala tayong talagang alam sa makina. Kaya ang akala ng customer nasa electrical to. Pero ayun, uh, napanood natin na uh, loose compression yung unit ng ating customer. Ayan, uh, dito Uh, pinalitan namin ng bagong injector, baka nasa injector lang. Dito pinalitan ko na rin ng uh, bagong battery. Okay, battery pa ng uh, unit ko yung nilagay namin dito. Maganda yung kanyang tapon ng kanyang kuryente, pero wala talaga. Yan, oh, tingnan natin yung uh, dashboard, wala ring uh, check engine. Yan, so hindi natin ma-scan kasi magaling lang tayo pag uh, may scanner daw. So ito wala walang check engine, pero hindi umaandar. May kuryente, maganda yung tapon ng kanyang uh, fuel, gumagana yung kanyang fuel pump. So dito na pala sa loob ng uh, makina ang problema. Ayan. Panigurado, singaw naman ang valve nito. Kaya malaki-laki naman yung uh, mababayaran ng ating customer nito mamaya kasi ibaba natin yung kanyang uh, cylinder head at i-check na rin natin yung kanyang block, baka may tama na rin ito. Ayan mga sir, napakalambot ng ikot ng kanyang uh, magneto. Sure na yan mga sir. Pag uh, mababa na yan, pira na talaga yan. Ayan o, tingnan nyo. Uh, kahit na hindi natin yan pinipresahan. Ayan, pinasubukan ko sa kasama ko kung ano yung ma-feel niya. Ayan, napakalambot daw. At nag-leak test kami dito mga sir. Tingnan nyo, para lang bagong bayad lang sa water district. Kasi ang lakas ng tagas. Ayan o. Makita ninyo, uh, ginleak test natin yung kanyang uh, valve. Ayan, singaw yan mga sir. Kaya hindi talaga andar yung motor pag uh, singaw. At dito, natanggal natin yung valve niya. Ayun yung uh, resulta. Yung exhaust uh, valve niya, yan, bungi na.
Oh, hindi talaga andar yung motor niyan kasi wala nang compression. Ang solusyon natin dito ay papalitan na natin yung kanyang uh, exhaust valve. Ayan, kasi pag i-grind pa natin yan, hindi na yan talaga makaya na habulin. Napakalaki ng uh, bungi ng kanyang uh, valve. Yung isa, uh, parang hindi pa halata pero papalitan na yung dalawa. Ayan, uh, grind lang muna ni Uncle Joel. So taga-video lang tayo ngayon kasi pag uh, mechanical kasi may nakatuka yan sa mga makina. Tayo, ang focus natin or yung specialization natin ay nasa electrical tayo. Lahat ng electrical issue ako yung nakatuka. Then pagdating naman sa mga makina, iba naman yung uh, nakatuka. Ganyan kasi dito sa shop namin mga sir. Uh, hindi man tayo all around. Pero sa totoo lang, may mga alam din tayo sa makina, pero kasi uh, kulang pa yung oras natin pag uh, nasa electrical tayo. At ayun mga sir, thank you so much for watching. Please like and follow ng ating page at pa-visit na rin ng ating uh, YouTube channel. Pa-like and subscribe para lagi kayong updated sa ating uh, next upload. Thank you so much mga sir. God bless and take care always. Salamat!